Mayung adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, ni Obra, o Atty. Ilan Bathan. Ingon man sa mga artista nga magkatawag kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Tamtam. -Tam. 16 anyos na ko karon. Ago alang akong adres sa Davao City. Punto legal kining akong suliran. Tabahin kini sa akong mga ginikanan ng mga irresponsable. Aron inyong isabtan Sogdun ko si Deng Anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. <tipan> <tipan> Paitan nilang mama o papa manangsa. sa. Mura naman sila kuya anak ko eh. Ba't ta permit tapin mo Mao yung sabay? Eh? Maulagitang. Pero sige lang o eh. Nabitaw ko. Dilitig ka pasagdan. Huwag pa tingali ka nang basin nilayas na ko. Tamtam. -tam. Kapay kayo silang mamang papa na uy. Si mama, si Gilang Sunggal, si papa ba't si kilang Inong. Huwag masakitan pa d'yo ta kung maulay na siya. Si Gilang Gutong, Tamtam. Kaloy rao niya ta sa ginoo. Dili lang d'yo ta magpakawa sa paglaong. Magampo ta dong. ng unta ma na sila si Mama o Papa. May man nang uy. Kole. Daugay ba? <tip> abi hi. Hey? Tris na man ni. Sud na. Abi na si Papa bi. <tip> Chocolat ka. Daugay magka-gamuy abi. Sorry pa. Nagkatulog ng manggot ko mong huwag dayon. alas stress na pagbudbayat sa kanilaon pa. Tugbag kagin mo, tugbag ha? Tugbag ha? Ay, paray! Hmm? Ay, aray, paray, paray, paray! ako kay Storya din sa bahay. Buhat na yun, Ayoko pa balik-balik agad sa puto ko! Gahit ah. hmm? ha! Ha? Huh? Mapatay hmm. ka dyan! Pa! No! Pa! Huh? Buhin sam sa tam-tam ka! Sa! ka! Oh. Pa! Oh, pa! Hmm? Pa! Sukul ka! Dili pa! Dili! Dili ka masukul! Ha! Ano lagi? Ah, Mahina aku kena kung ganahan pa mong mahinay Kira ko? kira oh, ko! Ikaw doon. Okay na ka. Onsa? Ang kwarto eh. Ito pa ngayon si mong amahan. Oh, sige na. Ang palikong ruwing buk. Ako na lang mo'y mapay sa among classroom ko. Bogo kang sultihan. Ging nang wakoy kwarta dire. Ma. Tam, ako na palit dong. Naman ko'y natigom gamay nga kwarta gikan sa ako mga baon-baon. Katulang drawing book nga, baratuhon mo ipalito nato na to, ha? Sige, salamat! Plano mo, may sudan din, eh. Huwag yung mawagluto. Oo naman, ibugas pa. Wala na sa tayo may luto nga sudaan pa. Pwagid mo mga ayos inyong inhan. Hindi naman siya pa sa umong Hindi lason siya. Ay, pa! Lalaki ka paluta! Oh, iya, mata? mo ka, ha? Pa! Tak boleh, tak boleh anggap. Tak boleh, tak boleh anggap. Otro boleh, tak boleh anggap. Tak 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 boleh, tak Pero, why gamit din is may? Otso anyos pala nga akong edad. Mo na nat-an sa kumbot, na grabe dyug ka responsable ang akong magiging kaana. Akong inahan, grabe ka sugarol, samtang ang akong amahan, grabe ka pala hubog. Huwag ang nakapait. Kay kulatado yun nga buro bitong migbitin sa akong manang kung makadaa siya panagmal na mo. Otso anyos palang ko atong higayun na sa iya kong gipalaya sa amo. Naglibugin taong ko ato kung asa ko paingon. Mayo na lang gani, kina ako'y iyaan nga maluluyon ingon man iyang bana, o mga nako. Unya. Grabe kaway ayos sa inyong ginikanan. Naunsa man sila. Wa man sila huna-huna ninyo. Dong, tam-tam. Ay ka ka doon ha. Ni Amis, iyan doon. Kami mo ay mutabang ni mo arong ka pag Salamat kayo ninyo, tiyo. Tia. Ay, kung kinsa sa rin gataganong ka nagsigino, oh. Hawa pa yung magtaro. Kita inoon nga, ang dami hatag ang tanan, pero huwag yun. Ah, huwag man ka sa kumangang kinikanan, tiyo. Tiyo. Pero, swerte ko ninyo tam-tam. Tam, -tam. Tam karoon nga si Sayas na edad lang imong atuson o magkagraduate ka na gawin po. Isaan ba yung nga? Mahuman ka dyan pagtuon. O, tiyo. Ako, nagtiguan naman ko doon. O giisip at tika nga, mura yun ko akong anak. O nga ko'y laing ni mo. Hindi ang mahuman ka yun siyong pagto. O tiyo, isaad ko na ninyo ni tiya. Dili na ako usikan ang tanang mga natabang ninyo na ko. Salamat dong tam.

Mayroon nga wa nas tiyo ni mo. Gusto ko mo padayon kapon ka sa pagtuon, ha? Tia. Yeah. Boy, akong saan ba yung tiyo ni mo na kinanang makahuman kagyot sa mong pagtuon? O tia, manintamot ko. Araw lang dili mausik inyo pagtabang ni tiyo na ako sa pila katuig. <d réussi> Unsa? Ito na yun. Ako rin yung sa itong maestrake. Eh. Tingaling pa pilangin Doktam, tam, gisunog sa emong amahan nga atong bay. Unsa tiya? Siya mo ay nagsunog sa bay. Salbahe siya. Tiya. <laughs> tiya. Otso anyos palang ko, nagbato na kudod kasilag sa akong amahan tungod siyang tinadaan ako. Hangtod na lang karon nga nidako na ko. Uman sa pangaytabo, tabo nga pagsunod niya sa mong bahay ni Tia, nga depres ang akong iyan. Hinundan, nga nakahimu siya sa paghikog. Ang akong mga pangutana, maok kini mo sunod. Unang pangutana. Magkakihab ako sa akong ginikanan sa ilang pag-abusar na mo. Kaysa panahon nga mahubog ang akong amahan, mura yun siya bupatay ubitin sa iyang pagdagmal namo sa ako maguwang nga babae. ang pangutana. Kinira bang akong maguwang? Patulon karon. ron. Posible ka nga tungod ni sa pagdagmal sa akong amahan niya sa una? Kaya ato mong pa na huna, ang akong maguwang magsigi mangon o kaigo sa o. Kung ipaagi ni legal nga proseso, unsa may kinanglang ang damo na mo. ba mi o medical certificate aron sa pagmamatuod? o pwede nang buhato na mong witness ang among mga silingan aron pagmatuod yun kung unsa ka bangis ang akong amahan. Ikatulong nga pangutana. Ang mga silingan sa akong iyan nakakita yun sa akong amahan nga maoy sa bahay sa akong iyan. Kinsa may mukiha sa akong amahan nga patay naman ang akong iyan. Ikaw pat o ang pangutana. Asa mo pwede mo dool aron mahatagan og leksyon ang akong mga ginikanan. Palihog, tabangin bagi ko. Kini, ang akong suliran Tam -tam. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema ang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug related nga mga problema. Ay nagyud ninyo og dugaya ipadala ang inyong hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook kakahon kini ang akong suliran official writer space. Pwede sa datong ipadala sa 3 floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang mga naminaw na sa ilahang mga opisina, sa ilahang mga tindahan, ato ang mga nag-drive sa ilang mga sakyanan nga para di sila makatugundok, maminaw sa itong drama. Oh. Thank you kayo ninyo sa tanang mga nag-drive silang taksi taxi din ha, mga nag-grab sa kanang mga drivers na magdaladala sila mga portable ng mga radio or maminaw sa ato ang Facebook account ng DYHPRM and Cebu. A big shout out and a big thank you kaayo ninyong tanan. Iya yeah, na din mga magmassage diha sa Ormoc City, no? Mm -hmm. Eh, tabian na kayo ko. Mm. itong usang na ko dito. Bagbabago pa itong adlaw. Pinsa, si doktor ni obra ka noong. siya ni mo, ha? siya sa tingog. ko dito sa Ocean Jet Terminal ba sa Ormoc City. Ilhan uh, no? Greetings po ninyong tanan din ha sa Ormoc City. Sa may tumakot pagdulunan karon ron, partner? Ang tumakot lang pagdulunan nga. ka ron, adlaw ha. Never stop learning mm -mm. because life never stops teaching. Mhm. Mm -mm. Why yes. don't no man a life fresh is lifetime learning correct. is lifetime. Every day is a learning experience. Nato. Mubutang mingal minga hinaut untang namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, ah. ah. de ba? Okay. And then may um pagpaminaw kasi may mga gredito na attorney no Ikaw sa doc yes pagpaminaw ni Bimbim Baskog no ni Stor uh, Pat Katigan kemudian diha sa uh, tennis club nato no uh, mayong pagpaminaw sa mga Pilner mga Diharmi family mga Daklan mga Arong family musta mm -hmm. na wala akong partner nga si uh, arong Rumi uh, Romy, oh, uh, Ma'am Cecilia, mayong pagpaminaw. O uh, di si sa akong guapo, po nga mga first cousin, no? Mili o Minoy Campuso. Uh, Lolong Lulong Rojas, may pagpaminaw, no? Okay. And ito uh, ang letter sender karong nga uh, Adlawa, si Tamtam. Si... -tam. Tam Tam. Mm. Uh, 16 years old. Yes. Uh, taga, taga, Davao, Davao. City. Oh. Sus, So, kumusta man yung naas Davao, Davao City? Medyo gubot-gubot. baya yun din sila karong mga panahon. <laughs> ano? Mga, mga... Na nak -nak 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 lockdown. No. <laughs> na, surrender. Oh. Uh, siya actually, voluntary surrender uh. siya, um, Doc. No? So, muna, hopefully, mabalik ang kalina o kahapsay oh. din ha, in, in, Davao City. Kani, okay, so, um, irresponsable kuno niyang mga ginikanan. 11 years A 16 years old ni siya. So that was 8 years ago. Kay 8 years old pa man eh. Ang iyahang pagsugod sa iyahang pagsaysay sa iyahang mga pangutana. Unang pangutana ni Tamtam. tam, -Tam mm. Nakakihabak Makakiha ba ko sa akong ginikanan sa ilang pag-abusar na mo? Kaysa panahon nga mahubog akong amahan, Muragod mo patay ug bitin sa iyang pagdagmal namo sa akong maguha nga babae. Okay, kita na amang good tay, balaod na gyud karo, no? nga di yun pwede maka ug o kanang ilang nga corporal punishment, kanang pagpanapat sa ato ang mga bata, kay naaman tay, um, kanang RA 7610, no nga anti-child hmm. abuse law. Unya, ilamang good nang naingon gud nga di na good na mo work sa unang panahon nga paludhonta, bunalanta, latoso sunta bak, sunta ebay, tayo tayo, sunta sako. kana ilan namang gunang na-prove nga na asay psychological effect sa pagdevelop develop sa uh, well-being uh, sa bata o um niya. Ah, uh, ang iyahamang hamang gisulti diri nga uh, medyo grabe no ang pagdagmal o pag-abusar sa uh, ilaha no labi na si iyaha o sa iyahang uh, maguwang na babay and um, yes because of RA7610 pwede gyud nang makakihas atong ginikanan kung nakalapas pud sila aning balaura nga makonsider na child abuse ang ilahang pagbuhat o pagpanapat sa inyo Okay? Mm -mm. Ang iya ikaduhang pangutana, Dok? <laughs> ikaduhang pangutana. Mm. Hinira ba nga akong maguwang? Mm. Patulon karon ron. Uy. Pusibli ka ha nga tungod nis pagdagmal sa akong amahan niya sa una. Kay atumanggod ning panahon na ang akong maguwang magsigi manggod o kaigo sa, ulo. ulo Kung ni og legal nga proseso, unsa may kinanglan ang na mo magkinahanglan ba o medical certificate aron sa pagpamatood o pwede rang buhato na witness ang among mga silingan aron magmatood yun kung unsa kabangis ang among amahan. Well, actually, um, dili naman ganita kinahanglan mo prove medically nga na, na patulon siya tungod sa pagdagmal sa imuhang uh, papa. kay kung ang pagdagmal sa ulo, like I said, constitutes mangyun uh, ni child abuse already. Kana na lang mismo. Mo na na'y mahimo na basihan sa pagpasaka o kaso. No? Kay di manggit gud pud pwede nga ulo, labi na og kusog, grabe kaayo. Kay naaman na siya medical, no? O impact sa, sa ato ang health, na po na impact po sa ato uh, psychologically. Now, kanidok, as to that question, makakos ba na og patol kanang nang maigo ka pirmi sa ulo? Oh, uh, actually, ang patol is na ganin siya na ay na ay kanang infection, na ay trauma. Mm. Sa nana, no? Ang uh, hinungdan, anong itawag na ito, patol kung ito og epilepsy og daghang klase sa patol no mm -hmm. ay dili kayo grabe na apoy um, tunic clonic convulsion nga klase sa patol nga kan yon no mm -hmm. na unya mga available nga mga tambal like dipakot, pakot like dilantin uh, pinobarbital pero kinahanglan pag og igsaminon og usak ka medical doctor problema mga neurologist kay mm -hmm. ilik electro encephalography man ni siya para pag kung tinuod bang seizure problem ang problema. I see. Uh, okay. <laughs> Yang ikatulong pangutana, Dok. Ikatulong pangutana. Ang masilingan sa among iyaan, makakita good sa among amahan nga maoy disunog sa balay sa akong iyaan. Kinsa may mukiya sa akong amahan nga patay naman ang iyang iyaan. <laughs> Ang mga witnesses no kay dili man kinahanglan nga ang iyaan mismo uh, kay abiyahang balay but because ang iyang ang kalapasan manggod good sa kanang kasong kriminal no sa pag sunog which is arson pag sunog sa sa balay arson mana siya nakalapas ka sa balaod manggod good sa atong gobyerno or the state so um, yeah, pwede man po no ang mga tagtungod no sa imong ka kamo or ang pulis am um, pwede pud maka file ana basta naalay witness nga makasaysay, dito, maka saisay maka report didto maka unsa sa pagbuhat ang akto sa pagsunog which is like I said kasong kriminal ang tawag ana arson pwede na mapasakahag kaso ang imuhang amahan maski patay na ang imong iyaan or ang tag-iya sa balay tam tam dili ka ni drug user ni imong amahan bitaw nga nung mangkuan Pero man ano mangsunog man siya or ka nang manapat man nga grabe ka ayo uh, do kasagaran mm. na ba sa mga ingon ana no na yung mga domestic violence sa uh, kanang mga perpetrator mm. na ani sila yung mga psychopathology going on no yes. either drug abuse or drug related problem or mga uh, functional nga psychopathology no. Mm. So, katapusan uh, suru di pangutana. Asa man ko pwedeng uduol aron mahatagan og leksyon ng among mga ginikanan. Mm. Kana, mm. pwede mo actually minor man mo no or no, mga bata no, you no, can go to the DSWD, DSWD no? or sa police station pinaka ni nimo na manay children and women's nga uh, help desk. Pwede mm. kaayo kamo duol og mga yung og tabang og tambag didto uh, dito no para uh, magaydan mo kung unsaon mo pag uh, file o kanang kaso. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide, Tatak Areman daghang salamat og maayong adlaw.